Isang napakagandang umaga sa inyo mga buddy, at ako nga ay napasinsay muli sa hindi mabilang na pagkakataon dini sa simbahan ng Taal o tinatawag din na Minor Basilica and Parish of Saint Martin of Tours, na ito ay sinasabing pinakamalaking simbahan sa buong Pilipinas at ganoon din sa buong Asya. Talaga namang sa bawat pagpunta ko dito ay ako'y namamangha sa napakagandang arkitektura at saka kung papaano nila na-preserba yung ganitong kagandang simbahan. Dito pa nga lamang sa mismong uh, pintuan niya may makikita kayo na nakasulat na ito pala ay uh, ginawa noong fifteen seventy-five. So matatandaan natin mga buddy na ang dating Taal ay nasa baybayin lamang ng Lawa ng Taal, nandun sa parte ng San Nicolas, at doon din natin matatagpuan itong ruins ng lumang simbahan na kung saan ay ipapakita ko muli sa inyo matapos ninyong mapanood itong video na to. Kaya ako nandito mga buddy sa simbahan ng Taal ay dahil naalaala ko na sa tuwing ginagawa kong content ito, may mga nagko-comment sa akin na meron daw, ah, meron daw tunnel na nandito sa loob ng simbahan na kung saan ay papunta doon naman sa simbahan ng Our Lady of Caysasay, doon sa may Tatlong Maria. At yung nakausap ko na mismong may-ari ng lupa na nandito sa likod ng simbahan na to, yung kung saan ay nandoon yung, uh, libingan ng mga Kastila, ay nakapagkwento na sinasabi na mula doon daw sa libingan ng mga Kastila ay may tunnel naman na papunta dito sa simbahan, at meron din naman mula dito sa simbahan ay papunta naman doon sa simbahan ng Caysasay. Ay ang tanong, nasaan kaya sa loob ng simbahang ito ang mismong kinaroroonan ng tunnel? Nung naging topic ko yung libingan ng mga Kastila, may nag-message sa akin at nag-send din sa akin ng video. Hindi ko na lang maalaala kung saan ko nailagay yung, uh, footage na yon. Pero ipinapakita niya doon sa video at itinuturo niya kung saan banda dito sa simbahan ng Taal yung mismong, uh, opening, no? Yung mismong, uh, entrada nung tunnel. Hindi natin ngayon malaman kung saan talaga papunta, kung totoo ba yung sinasabi na yung tunnel ay papunta doon sa may simbahan ng Caysasay o kaya ay dito rin sa may, uh, libingan ng mga Kastila na kung saan kung pupuntahan nyo sa Taal ay nandyan lang sa mismong likod ng simbahan. Tunay namang napakaganda talaga ang simbahang ito. At kita nyo naman sa arkitektura, sa disenyo, sa kanyang, uh, kisame na kung saan ay talagang napakaganda mga buddy. Sa tuwing pumupunta ako dito, iniisip ko kung saan banda yung tunnel na yon at saan patungo.